Limang taon nang naninilbihan bilang Sangguniang Kabataan Chairman ng Barangay Kayang si Allen. Dahil twenty-three anyos pa lamang siya ngayong taon, kaninang umaga, muli siyang nagpila ng Certificate of Candidacy para sa parehong pwesto.
Hindi lang kasi basta kabataan yun eh. Parang at least may boses ang kabataan ng Baguio. Gusto ko yung youth sa amin may matutunan pa rin. All, um, also, i-continue pa namin kung ano yung napag-simulan um, namin as, as a council.
Nagpila rin ngayong araw ng kandidatura para sa posisyong S K Kagawad si John Lloyd. Ang problema, hindi pala siya nakarehistro bilang botante.
Nag-pre-register lang po kasi sa barangay. Para po sana sa kabataan sa barangay po namin.
Bagamat nanghihinayang, babawi na lamang daw siya sa susunod na eleksyon.
Magre-register na po. Para po makatakbo.
Ano natatakbo mo sa next?
Chairman na lang po.
Nanghinayang rin dito si Attorney John Paul Martin, election officer ng Baguio City, lalo pa't nananatiling mababa ang bilang ng mga nagpasa na ng kandidatura para maging S K official.
Third, doon sa totality na nag-file for the first four days, ay sabihin na natin talagang this, uh, very low yung ating turnout na nag-file ng kanilang C O C. Lalong-lalo na sa mga posisyon ng S K Kagawad. So kung titignan mo rin, dapat mahigit isang libo na, no? Yung, yung nag-file for all S K officials, kasi nga we have one hundred twenty-eight barangays times eight positions, mahigit isang libo po yun. And, uh, based on our data, mahigit tatlong daan lamang yung nag-file ng C O C.
Sa datos, one hundred thirty-one pa lamang ang nakapagpasa ng C O C para sa S K Chairman, one hundred sixty-nine naman sa S K Kagawad. Umaasa siyang bukas, September two, sa huling araw ng filing of Certificate of Candidacy ay madagdagan at magkaroon ng mga kandidato ang bawat barangay sa lungsod. Naging problema kasi sa ilang barangay ang pagbibitiw sa pwesto ng ilang S K Chairman dahil sa kawalan ng quorum. Sakali namang magkulang muli ang mga S K officials, kakailanganin na namang magsagawa ng ilang hakbang ng ahensya gaya na lamang taong two thousand eighteen.
The new law will, uh, suffice na punan yung mga kakulangan ng mga opisyales natin sa S K. Under the new law kasi, there is a mode of succession, no? Of, uh, by appointment. Kung sakaling walang tatakbo na S K po sa inyong lugar, i-appoint na lang po ng may authority to appoint.
Muli naman niyang ipinaalala sa lahat ng nais maging S K official ang mga kwalifikasyon gaya ng edad kung saan eighteen hanggang twenty-four years old lamang ang maaaring tumakbo. Hindi rin papayagan ang mga may incumbent officials na kamag-anak hanggang sa second degree. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.